So parang mas simpleng paraan po ito at bakit parang nilalamig yung mga mambabatas natin dito sa method na mas simple. So bakit kaya hindi na lang nila embrace yung simpler method kaysa dumaan pa sa con-ass? And I think yung mas complicated at mas magastos na con-con o con- Constitutional Convention.
Um, ang ang issue ho kasi dito sa pagbabago nito, ah, ito ho ay laro din ng numero. Hindi ho kasi nakasulat sa konstitusyon na malinaw kung ang pagboto po ba ng Kongreso ay jointly or separately.
Mhm. Mhm. Mm.
So kung ang Kongreso po ay hybrid, malinaw po na dapat ito ay Kongreso, both houses of Congress, na parang ordinaryong batas ipapasa mula sa isang house papunta sa Senate o vice versa.
Mhm.
Pero kung con-ass po yung gusto nilang gawin, may issue ho dyan na na nilalaro kasi sa konstitusyon hindi ho malinaw kung jointly voting or separately voting ang dalawang chamber ng ating Kongreso.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Curious ako kasi mas marami sila sa Kamara kesa sa Senado. So paano mm, magkakaroon ng parang patas na pagboto kasi kung mas marami sila sa Kamara tapos twe- ideally twenty-four ang mga sena- senador. So how can they vote equally, uh, Attorney Jeff?
So ganito po yan, no? If maaalala niyo, yung isa sa mga proposal ng People's Initiative ay amyendahan ang probisyon ng Constitution at explicitly sabihin na ito ay voting jointly at hindi kailangan ng dalawang uh, boto mula sa Senado at sa House.
Mhm. Mhm. Mm.
Pero ang ating sistema po kasi bicameralism. So kung bicameralism po tayo, yung majority vote, kung anumang numero ang kailangan, halimbawa majority vote or two-thirds vote, two-thirds vote po ng Senado dapat makamit at two-thirds vote po ng House of Representatives.
Mhm. Mhm. Mm.
Kung jointly po yan, at pag nagsama mo yung three hundred plus na House of Representatives members at twenty-four senators, parang hindi ho nagkaroon ng bisa ang kapangyarihan.
Mhm.
So diluted po ang magiging role ng Senado pag ganun po ang
Oh. Mhm.